Grabe trouble na to. Grabe yung trouble namin mga kaboytomboy. Sino trouble namin. Galing na to sa ibang shop. Walang brake at saka tagaktak ang kahimtang ang andar, tagaktak. Ayusin pa natin to mga kaboytomboy. Ayusin namin to mga kaboytomboy. Bunggo. Banit. Ano tayo mga kaboytomboy, hanap tayo kahit kunti lang. Pambili ng bigas. At swak naman sa trabaho natin. Inaayos naman natin yung mga concern sa customer. Inaayos natin yung problema nila. Kahit maliit lang, kakain tayo, okay lang. Ganyan naman tayo mga ganyan na customer. Parang ayaw magbigay ng malaki-laki. Kunti lang, okay lang yan. Kaya may ganyan, may ganyan. Pakanawi, kanawi pa. Boss, maraming problema ang kanay kanawi na to. Speed hunter daw. Speed hunter hunter pa ka ha. Dire dire ka gitrubol ra kani kaboytomboy kay daghan pa ka pamati kang speed hunter ka. Kanawi kanawi pa ka ha. Okay, ito mga kaboytomboy, morning.